Na na ano sa alauna, alas tres.
Sabi ko, pagdating ngayon sa Bambang, napuno ako.
Ayun yung nat natakbo lang bagay may okasyon yung pag yung
Habol ang tres, yung trese, habol, tatlo, dalawa.
Pahabol na talaga malakas.
Ah, ganun, hindi takbo na regular yun.
Oo,
Sabi ko, kayo
Hindi.
hindi yun.
baka talaga yung nagmamadali.
Kaya kawawa ka pag wala kang service.
Puno na ako. Oo.
Iuupa mo pa yon twenty isang ulo sa tricycle na ba may naghatid ng ano, naghatid ng baboy.
Sige, nagmamadali kayo. Pagdating ni Buo, eh, babae, sabog ang ihi. Totoo lang, oh.
Ay, hintay mo na, babayad na twenty.
Sabi ko, ay, ba nagpapara kayo, kayo nagmamadali ah.
Ang mga magkakatay naman ng ano nun, bahala ka dyan.
Hindi, oh, kami takot na. Oh, eh, huwag kayo mag-ano.
Eh, si Kuya nagpapasok pa dyan, si Marcia.
Ako yung namamasayro.
Si Marcia nagpapasok pa rin dyan.
Nakiusap ako sa inyo na pinalalayo-layo ko lang.
Marcia, si Marisa.
Oo.
At ako'y,
Hindi mo hindi sila umapasok
Ay, bakit mo pinasabog ang ihi?
Tapos, Ang inspection dyan ay yung gawa niya ng,
<clears throat> hindi, ako'y naghahanap buhay. Huwag niyo naman akong,
Eh, sana eh, ikaw sa gitna.
ng mga meat uh, product.
Hindi sa
Ano.
aba, hindi.
Sabi namin, saan po kaya
pasabog yung ihi.
Ay, hindi mo naman masasabi
nagpapatay ng baboy? Ah, hindi na po.
Ano ba ako sumakay?
na,
Ang aming pang baboy ay imported.
Pasabog yung ihi ko.
one hundred percent imported.
ay, hindi mo nga masasabi kasi na, naiyamot na rin ako. Ako'y nakiusap na sandali.
Hindi, wala galing hindi sa kay nung nakabangga ay karne na.
Hindi, mali rin sa iyo.
Yan, hindi.
Pero,
Pero ano yun,
Pero hindi na nagpapasok dito.
Hindi ko rin siguro masasabi ako'y mali o sila'y mali.
ang kanilang baboy ay talagang
mali ka rin pa rin.
Kasi ako'y nakiusap na.
ano po yun, oh.
Mga inahin yun.
Porta mo. Kasi,
Kaka, alahado.
Galing Batangas.
Mga alahado daw oh.
alalayan mo ang pasahero mo.
Mga alahado pa minsan.
Ah, talaga. Minsan nga meron violet ang ay meron
Ay, ako'y nakiusap na sandali lang.
Nandun na nga tayo.
bantay.
Pero, pasahero pa rin ang alalayan mo.
Lagay mo to sino?
Hindi sa ganun. Kita mo,
Eh, eh kaso nga, natadyak sa sahig.
may nagpunta, may nagpunta sa bahay.
Oo nga, ang inamin ko naman eh. Sisipain mong sahig dahil ikaw nagmamadali. Ay palagay ko, ang laki insulto naman sa driver niyo. Nagaganon ko sa sahig. At mama, kami nagmamadali. O, inong patulang ka naman. Bababa ka naman pala eh. <coughs> Oh. Eh ako eh, naghahanap buhay ako para sa apo ko. Hindi sa akin. Ngayon, tatadyakan mo sahig para kay ihatid ko nag-iisa.
Ay, hindi.
Ay parang mali naman yata.
Hindi sa ganun. Kaya, kasi, ang pasahero, alagaan mo.
Hindi naman sa totoo lang. <coughs> Oh, ang pasahero inaalagaan.
Oh!
Ako'y nakiusap na. Ne, palalayuin ko lang muna yung nasa unat, kaangat lang.
Aba, ay hindi nagsalita. Sa takot na.
Hindi.
Ay,
Nagsa ako na nga na umimik.
ay hindi na nakapagsalita sa takot eh.
Aba, hindi nga ganito.
Ay, ikaw, na, eh, nakuha mo yung kuwan mo.
Ganito nga sabi ko, sumakay sa munisipyo. Hindi, sandali lang ha. Palalayuin ko lang umangat. Hindi, sa totoo lang, lahat ng driver makapagsalita ng ganun.
Ay, hindi sa